Ito guys, no, hindi naman sa pagbubuhat ko ng sarili kong bangko, pero napakaraming mga nagme-message po sa akin na hindi ko naman pinasali or hindi naman ako yung nag-process ng kanilang franchise account dito sa House of Franchise Siomai King, pero nagpapaturo sila sa akin kung paano daw gawin itong negosyo. Kasi nakikita daw nila ako sa YouTube na nagtuturo daw ako. Eh, ang lagi kong sagot is, dapat na magtuturo sa inyo is yung taong nag-process ng inyong franchise account kasi sila po yung coach ninyo. Then, sinasabi nila kasi after niya akong napasali, eh, wala man lang siyang sinabi sa akin na kailangan mag-join ako sa group chat, kailangan ko mag-join sa FB group, or umattend ng mga trainings. Wala ang sinasabi sa akin na gano'n. Yun yung sinasabi nila sa akin. Eh, sabi ko, balikan mo po yung taong nag-process ng franchise account mo para po i-guide ka niya kung ano yung mga dapat mong gawin. And kung ako sana po yung nag-process sa inyo, eh, meron po tayong level 1 training, level 2 training, level 3 training, at saka mga special trainings. Yun po yung sinasabi ko kasi ganun po yung ginagawa namin sa team namin. So lahat ng mga sumasali po sa akin, mga pinaprocess ko, dumadaan sila sa trainings. Pero sometimes yung iba, hindi rin dahil sa mga busy sila, ganyan. So nanonood na lang sila ng mga recorded video trainings namin. Okay, and then end up sinasabi sa akin, sana sa'yo na lang ako sumali. <laughs> Napakarami na, hindi ko na mabilang sa daliri ko yung mga nagsasabi sa akin ng ganun. Why I am saying this? So as a proof naman na para sa mga nagdadalawang isip pa, yung mga nakausap ko na nagdadalawang isip pa na matuturuan kaya ako nitong si Albert na to, magaguide kaya ako nitong Albert na to pag sumali ako sa kanya. Ang assurance ko po sa iyo, yes, dahil meron na po akong ginawa ng mga training materials at naka-schedule po ang mga training ng team ko. Monday, level 1, Tuesday, Zoomustahan, ito yung nagkukumustahan kami ng mga ka-team namin, inaalam namin yung progress nila, okay? At may mga franchisees din na nagkukwento ng kanilang successful journey dito sa negosyo natin para ma-inspire yung mga baguhan. Pagka Wednesday naman, yun naman yung level 2 training namin. Doon ko naman po tinuturo yung mga iba pang kitaan maliban sa pagbebenta ng mga siomai products. Okay? And pag Huwebes naman, every Thursday, tinuturo ko naman po sa level 3 training kung paano kumita ng mas malaki kahit the same effort lang ang ginagawa. And kapag Friday naman, tinuturo ko naman po sa special training namin kung paano ka makukuha ng mga customers mo, kung paano yung tamang pagpro-promote mo ng iyong shop link at yung mga on-hand mo na products. And kapag Saturday naman, question and answer. Ito naman po yung mga technical questions regarding sa business na hindi tinalakay sa level 1, level 2, level 3 training. So, ganun po yung ginagawa ko sa team ko. Wala pong naiiwan, okay? Yung mga hindi angkop sa oras nila, yung Zoom training, Ang ginagawa naman nila po ay nanonood sa aming FB group kung saan lahat ng trainings na ginagawa ko po via Zoom ay nire-record ko po doon sa FB group namin para pwede nilang panoorin anytime, anywhere. So, ganun po yung ginagawa ko sa team namin. Kaya yung mga nakakausap ko na nagdadalawang isip na baka hindi ko po kayo ma-assist sa negosyo, eto na po, nilatag ko na kung ano yung mga ginagawa ko. And sometimes, ina-upload ko rin sa aking YouTube channel yung mga trainings na ginagawa ko. Pero not all the trainings ha, yung mga pahapyaw lang. And doon na di-discover ako ng mga ibang sumali na bakit yung si Albert may ganun siyang mga trainings, bakit yung sinalihan ko wala. So yun po siguro yung difference ko sa mga iba na nagpapasali. So it's up to you. Yung mga hindi pa po nakakasali dyan na nagdadalawang isip pa, ayun, sinabi ko na po sa inyo kung ano yung roadmap na ginagawa ko po sa mga ina-assist ko na nag-a-avail ng Siomai King online franchise po sa akin. So it's up to you to decide. Hindi naman kita pipilitin na sa akin ka na lang sumali. No, hindi. Ikaw pa rin yung magde-decide kung kanino ka sasali. Wala pong problema sa akin. Or kahit yung mga nakausap ko na rin, kung meron ka nakita na iba na mas gusto mong salihan, it's okay. Wala pong problema sa akin. Okay? So, ganun po ako pagdating dito sa business.